Hello, good morning guys! Andito tayo ngayon sa simbahan ng Matnog. Ayan o. Oh. Yan. Hindi po kami nakasakay kagabi eh, ng pier. At ang daming umuwi. Kaya ngayon dito muna kami sa may likod ng simbahan ng Matnog kasi taga dyan po sila Mama Cynthia. Yan. Ngayon maghanap kami ng pandesal. Ayun, bakery. Mamaya tatry natin kung makakakuha tayo ng ticket sa pier. At ang bali-balita hapon pa daw kami.
Ayan, oh,
Magkano ba yan?
bibili kami ni Ate Nene Sim.
Oo, may...
Yung pandesal eh.
Ilan ba? Dalawang... Tatlong trenta. Trenta. Sixty.
Meron kang ano,
Ano ba, pandesal?
Oo, pandesal.
may mineral kang one liter. Mala- malamig. Sige isa. Tapos, kami. Magkano? Ano lang.
Meron po tayo pandesal.
Tatlo, tatlo.
Daing.
Ah? Walang pandesal, miss? Walang pandesal.
Um, daming pulis oh.
Hindi uso pandesal dito, mi.
Daming pulis. <laughs>
Walang pulis.
Pero daming tao. Oh. Ayun oh.
Oo, dyan tayo papasok mamaya. Tinapay na lang, me.
Hindi, ano lang yung tinapay.
Yan na lang.
Ito?
Yan, putok. Yan na lang. Tsaka ito.
Kano yan? Lima lang.
Miss, ano to? Itong tinapay na to.
Pero yung tubig ko. Binalik. <laughs> Parang,
Cheese, ano, cheese bread.
Ah, cheese bread. I, ah, putok nga po. Magkano dito? O, lima ilan? trenta pesos. Tapos dito, twenty sa cheese.
Trenta. Trenta din.
Ah, trenta trenta daw. Kulit mo ah.
<laughs> Yung wala kami ni Ate Nini. Ito eh.
Doon tayo bibili. Miss, saan bilihan ng SIM dito? SIM.
Sa kabila? Ay, doon pa! Oh, sige. Ito, oh. Salamat, ah. Halika. Dito tayo sim.
Meron ka na?
Talk and text? Binilan na ako ni ate mo. Sabi ko kasi gusto ko talk and text. Ah, dami nang pumapasok.
Oo.
Eh, ano yan?
Saan ba?
Ah, ito pala eh.
Ay,
Bebenta po kayo ng SIM? SIM card?
okay.
Ah, wala. Ayun oh. Sarado pa. Sa kabila.
Ito na ni.
Ito sana oh. May tinda po kayong SIM card? Si wala.
Mami.
Wala, mamaya na may. Sarado pa oh. Ito yung ano ng cellphone oh. Ito.
Tara, kain na tayo.
Ah, mamaya na, kain na muna.
May uncle din po yun. Umuwi lang yun. Taga Sabado Linggo.
Daming, maraming umuwi na ano. Tara. Maraming umuwi kahapon kasi Mayo uno, May one, Labor Day, daming umuwi. Nasabay kami. Pagdating namin ng gabi. Na. Kaya mamaya, tatry natin makakuha ng ticket.
Auntie, oh.
Yung pandesalan dito, Ginoo.
Wala pandesal. Ano ba dito? Ano, ano pangalan dito?
Matnog.
Hindi, local. Hindi na ako yung makmak. Local.
Matnog nga, matnog. Pop. Walang pandesal. Putok lang to, putok.